Good evening guys. Nagpark tayo ng motor dito sa tagiliran ng mall. At bali kasama ko yung anak kong bunso. Sumama siya sa akin guys at excited siyang makapamasyal dito sa SM City Santo Tomas. Gusto niyang makita ang loob ng mall. Ayan. At grabe guys ang traffic dito sa harapan ng mall. Ay yung papunta kami dito sa mall. Galing kami ng Calamba, Laguna. Ay dito pa lang sa FVIP. Ay grabe ang traffic guys. Bumper to bumper. Pati yung galing Lucena na paluwas ng Maynila. Grabe talagang traffic. Kaya pasingit-singit ako na nagmamaneho para malagpasan yung traffic. Bumper to bumper talaga. At dito lang sa may harap ng mall nagalaw yung mga sasakyan. Pero pag lagpas ng mall o bago dumating ng mall ay napaka-traffic. Hindi talaga nagalaw ang mga sasakyan guys. Grabe. At natagalan kami bago makalagpas sa traffic. Grabe talaga guys. At ito po yung anak kong bunso ay excited na makarating din dito sa SM City Santo Tomas. Gawa nang hindi pa raw siya nakapasok kaya isinama ko siya. <laughs> Ayan ang aking anak, 13 years old. Bunsong anak ko guys. Ayan.
Napakaganda guys ng mall dito sa labas, oh. Ay, yung design niya, lalo na sa gabi, ay napakaganda. At maraming mga nagdadatingan guys ng mga tao kahit araw ng linggo. Daming mga namamasyal dito guys. Ayan. Dito na kami guys sa loob ng mall. Ayan, tuwang-tuwa yung anak ko guys dito sa loob. Napakaganda raw at napakaluwag ng mall. Ayan. Napakaraming tao guys. Hala. Grabe. At yung bali third floor guys, wala pang mga nakakaakyat. May mga nakabantay pa na security na may harang papuntang third floor. Kaya yung iba nagtataka bakit sa third floor ay wala pang mga nakakapuntang mga namamasyal.
Hanggang ano guys, second floor lang muna yung pinapakyatan nila. At yung third floor ay bali may mga nakabantay na guard, kaya hindi tayo makaakyat ng third floor para makita na rin natin ang view sa taas. Ayan. At papasok kami guys dito sa loob ng supermarket. Gawa ng nung grand opening ay nabigyan ako ng dalawang gift check na worth 200. Ay ipapamili ko guys dito sa loob ng supermarket. Ayan. Anong grand opening ng October 27, araw ng Friday, ay may namimigay ng gift check kaya nabigyan po tayo. Halagang 200 at sayang din guys kapag hindi natin ibibili. At binigay ko sa anak ko. At tangkad ng anak ko guys, 13 years old pa lang, ayan, matangkad na siya. Nung sinama ko sa kasa, ay nagulat yung taga-kasa nung makita yung anak ko. Akala siguro ay mga 18 or 20 years old na. Sabi ko ay 13 years old pa lang yan. Ay <laughs> napakalaking bulas daw. <laughs> Hindi maniwala na 13 years old pa lang.
Picture, alisin mo mask mo. Alisin mo face mask. Pauwi na kami, guys, galing kami sa loob ng SM. At uwi muna, matraffic dito sa labas. Ayan.